Bilang isang mamamayan ng Quezon City, madalas nadadaanan namin pauwi ang Quezon City Memorial Circle na pasyalan ng maraming pamilya. Kaya naman, minabuti kong simulan dito ang aking pagsasaliksik tungkol sa napakahalagang kasaysayan sa loob ng parkeng ito. Nakapasyal ka na rin ba sa Quezon City Memorial Circle? Kung hindi pa, ito na ang pagkakataon mong masilip ang makasaysayang parke na ito, kung saan hindi lang basta pasyalan, kundi dito rin nakahimlay ang bayani at kauna-unahang Pangulo ng Commonwealth Republic na si Manuel L. Quezon noong buwan ng Nobyembre, ika-1935. Sa loob ng Quezon Memorial, dito natin makikita ang mga koleksyon ng relikiya at memorabilia kaugnay ng buhay ni Quezon.
I had to make a trip on the sea, under the water.
Si Manuel Luis Quezon y Molina, na kilala rin sa tawag na MLQ, ay isang abogado, sundalo at politiko. Taong 1935 nang siya ay maging kauna-unahang pangulo ng newly constituted Philippine Commonwealth. Naging tanyag siya sa pagpapasa ng Jones Act para sa kalayaan ng Pilipinas at dinala sa bansa ang Tydings-McDuffie Independence Law. Naging senador din siya ng Pilipinas at tinaguriang most effective leader ng ating bansa. At dahil sa malakas niyang pamumuno, itinuring siyang isang bayani. Una kong pinuntahan ang loob ng museo kung saan narito ang mahalagang memorabilia ni MLQ. Dito ko nakita ang ilang kagamitan niya gaya ng salakot, plaques, mga gamit sa kwarto nila, bags, maging ang mga damit niya noon bilang sundalo. Nakita ko rin ang malalaki niyang larawan na lampas tao ang sukat. Nasilip din natin ang mahahalagang replika ng Malinta Tunnel at replika ng Dambana kung saan siya nagsalita noon bilang presidente ng Pilipinas.
The Filipinos have fought heroically, side by side with the American soldier against overwhelming odds.
At para mas makilala pa natin si MLQ, abay, pinuntahan ko rin ang Quezon Heritage House sa loob din ng Quezon City Memorial Circle. Nandito naman tayo sa Quezon Heritage House kung saan na-reconstruct nila ang bahay ni Manuel L. Quezon. Ngayon, excited na ba kayo? Halina kayo! Dito namin nakilala ang curator na si Michael Lawrence.
Kaya na-curious ako, nag-study, nag-search pa ako kay former President Quezon. Virtually, nagustuhan ko yung life ni former President Quezon. Kaya napagtuunan ko ng pansin na magtrabaho dito. Ito po ngayon, Quezon Heritage House, kung tawagin. Then, proceed tayo sa first room, sir. At the same time, this is the first room of the house of President Quezon. This room occupied by the wife of President Quezon, bed of Doña Aurora. This bed we called four-sided bed or four-posted bed, given by the US government to recognize Doña Aurora is the wife of our late President Manuel Luis Molina Quezon. We could see this bed. This is the bed of President Quezon. Then that's the some stuff of President Quezon po. Authentic po na gamit po ni former President Quezon na na-preserve ng Quezon City Tourism Department. Doon na cage po na yan, sir. Yan po yung huling suot ni former President Quezon before po siya pumanaw sa hospital.
Habang nililibot namin ang bawat sulok ng mga silid ng bahay, parang ibinalik ako sa panahon ng nabubuhay pa noon si Manuel L. Quezon.
Then ito pong binabaan po natin spiral staircase, ito po yung isa sa pinakamatagal po na gamit po ni former President Quezon. Ang age na po niya is 154 years old na spiral staircase, then still original po siya. May 19 step po siya. Why? 19 step sinunod po sa araw ng pagkapanganak po ni former President Quezon at ni Doña Aurora. Pinanganak po si former President Quezon noong August 19, 1878 at si Doña Aurora po ay pinanganak noong February 19, 1888 po. Kaya yung 19 na number po ay sinunod po nila dito. Then ito naman po yung pinaka short conference room ni Doña Aurora. Bakit po ba siya may conference room sa baba ng bahay po nila? Si Doña Aurora po ang kauna-unahang nagtatag ng Philippine National Red Cross sa Pilipinas noong February 18, 1948. At ang unang hinirang na maging chairperson po ay si Doña Aurora.
Dito po sa bookshelf, kung mapapansin nyo po, may Record of the Senate tsaka Journal of the Senate po, may mga libro si former President Quezon. Kasi po si former President Quezon din po ang kauna-una naging Senate President ng Pilipinas. And at the same time, siya rin po, si former President Quezon din ang hinirang na maging first Filipino Grandmaster ng Mason. Then, ito naman po yung life-size statue po ni former President Quezon. Exactly 5'6" po yung height po ni former President Quezon. Dito po natin makikita yung safety bolt po na yan. Diyan po naitago ni former President Quezon yung Jewish refugees na natulungan po niya during World War II po.
Pagkatapos ng aming historical tour, hindi ko na pinalampas ang pagkakataong maka one-on-one interview si Michael. Dahil siya mismo ay nakausap pa raw ng isa sa mga anak ni MLQ noong nabubuhay pa ito para iayos ang heritage house na kinatatayuan namin. Interesting, hindi ba?
Maswerte pa rin ako kasi na-meet ko yung isa sa mga anak ni former President Quezon, Maria Aurora Zenaida, July 13, 2001. Bago siya pumanaw, lahat po ng inikot po natin kaganina bago tayo nag-tour, lahat po ng mga gamit siya po nag-trace po niyan. Kukwento po siya. Personally, sa anak po ni former President Quezon, siya po nagsabi. Kaya na narinig ko pa yon ng dalawang tenga ko at nakita ko ng dalawang mata ko personally yung anak ni former President Quezon. Yes, isang trademark po ni former President Quezon, ang Quezon City is naging capital city ng Pilipinas. Kung napapansin nyo, 80% ng national government located sa Quezon City. Why? Si former President Quezon yung nag-blueprint po nun. Siya po ang nag-aim na isang city lang ang pupuntahan ng isang tao kung may kailangan po siyang puntahan na gobyerno. Which is Quezon City po. Si former President Quezon nakalikha po nun.
At kung naaliw din kayo sa kasaysayan ng buhay ni MLQ, puntahan naman natin ang ikatlo at pinaka-highlight ng vlog nating ito, ang himlayan ni Manuel L. Quezon. Kamangha-mangha ang itsura nito. Sa taas at laki ng kanyang himlayan, kitang-kita ko kung gaano siya kahalaga sa bansang Pilipinas. Taong 1944 nang siya'y pumanaw sa sakit ng tuberculosis. At matapos ang World War II, taong 1945, ipinatayo naman ni dating Pangulong Sergio Osmeña ang ngayoy isa ng sikat na parke at pasyalan, ang Quezon Memorial Shrine.
Sa edad kong 18, aaminin ko na ngayon ko lang napasok ito at nalaman ang napakahalagang kasaysayan tungkol sa bayani at dating Pangulong si Manuel L. Quezon. Ang tapang niya bilang mahusay na pinuno, bilang matikas na mandirigma, at matibay na tagapagtanggol ng batas ay ang mga katangian dapat tularan ng mga millennial na kabataan gaya ko. Mula sa kaibuturan ng aking puso, maraming salamat po sa inspirasyon at pundasyon sa pagmamahal sa bansa, sa isip, sa salita, at sa gawa.